Sabi mo, lamok
Ay, pikalam mo.
Ano ka? Ah, tanga.
Ano ito?
Malikot. Pag mamelese nga eh. Kasi nga sabi ko malikot ka mo.
Ito.
Wala kubak.
Wala ko ba? Di ako kukay ka.
Wala kubra. Tignan ko nga!
<laughs>
Wala naman eh.
Uy. Wala ko sa pati na kita mandilo manaloko na rin kuto. Kung pwede mo mandilo.
Magsuklay ka kasi. Naliligo ka, hindi ka naman nagsusuklay. Paano sila malalaglag? Tsaka pag maliligo ka, ganunin mo yung hair mo.
Kaso nga lang, pero hindi ito yung scalp ko ginaganon ko.
Oo.
Ginaganon. Pero hindi natatanggal.
Tapos, siyempre, dilo ya kauli na.
Lagi naman po ng dilo. At bala mo yung kahit shampoo, ya pa yung magparagal kuto. O magparagal.
Eh, paano papalit-palit ka ng shampoo? Ako din may kuto ako noon hanggang college. Tapos nung hindi na ako nagpapalit ng shampoo, tumanda na ako, nawala. Sunsilk lang gamit ko hanggang ngayon. Kamusta naman, bro? Kamusta ka?
Bro. Lice.
Okay ka.
Te, anong year ka na panganak? Te, ako na panganak ako 2000.
1998. Ito naman mo, ano?
Uy, ikaw. Ako 1784.
1930, 1936.
Ako 1784 pa lang
1994 siya, huwag kang maniwala. 2000 daw, wala. Eh, di 80 years old lang yung tanda niya sa'yo. Magta-31 na siya.
Ako, te. Uy, 18? 18? 1784 pa lang ako napanganak.
Ang tagal naman nun. At mo?
Joke lang, 1420.
2008 ka, di ba?
Di, 1420.
Hindi! 2014 ka!
1420, hindi mo kita nag-over.
14, 13, 13, 14. Oh, hindi, sabi nga pala kay Lisa, 14, 14. Si Kuya Puso, 1994.
Matanda pa pala ako sa inyo lahat.
Ako ano? Ay, matanda ako sa akin. Kasi 1989 ako.
Ako na, ano te, mga 500 na ako.
500 BC.
<laughs>
<laughs> Before Christ. Tanda ka pa pala sa mga dinosaur, di mo naman sinabi.
Kaso nga lang te, yung mga itsura ng dinosaur, tinatay ko eh. Hindi naman ng lahat.
Hindi mo ginawang pet.
Lahat ng pet ko.
Hindi mo ginawang pet.
Talagang century kasi, di ba? Centuries.
Centuries nila. Ilang years ang isang century?
1 billion years.
No!
100 years.
O yung one decade?
One decade.
No! One decade, ilan?
<laughs> 1 trillion.
Ilang taon yon?
1 billion.
No. No?
1 trillion.
No?
16 billion billion billion.
10 years lang. Kamot na yata siya.
Huwag ka. <laughs> Kwento muna tayo na yan. <gasps> OMG! Oh my God! It's white? OMG! Ay, ba't case lang to? Ah! Asan na? Oh, nasan na?
Ano?
Yung ano ko? iPhone ko. Nasaan na?
Ano?
Yung cellphone ko. Nasaan na?
Nag-case na ka pa.
Eh, wala pa. Wala pa. Ito oh. Excited pa naman ako. Kasi dumating na yung ano ko. Yung tempered at saka yung tempered ng salamin.
Congratulations.
Asan na? Hey, accessories. Send natin kay Judes. Wow!
Ako ito na yan eh.
Oh my God! OMG! <gasps> Oh my God!
Hindi na paano update kasi kaya naman. Kaya naman nga updated version. Sa chat.
Oh my gosh! Thank you so much. Thank you. Thank you so much.
Siyempre.
Thanks, ha. Hello! Wait lang. Excited ako. Wait lang. May case na ako eh. Close it, please. Pero wait lang, lalagay ko muna yung tempered. Thank you po. May case pa pala to. Ano to?
Sticker. Ano ito laman sa baba? Wala na yata eh. <gasps> OMG! And then, meron siyang phone case na pwede na itong tanggalin.
Kawangis niya yata itang case na. Happy ni itang case.
Yan yung galing dito.
Iseli mo tayo.
Nandun. Kulay violet yung sa akin. Pwede itong tanggalin.
Ay, hindi may pa.
Totoo?
Nakakalimutan ko na ano kasing kaya ng Sir Chad. Hindi mo na paalala ko.
Paano ko ilalagay yung tempered?
May akalingon na ako.
<laughs> One. Thank you, Art. Asan na siya?
I-time mo na yun eh. Ipamata niya.
Oo. Assistive touch. Ooh! OMG! Oh my gosh. <gasps> Wow. Connect natin sa Wi-Fi. Ano ang paano Wi-Fi? Vivo King. Hello! Uy, thank you so much. Hala, ayaw nung ano. Hala.
Ha? Meron ayaw?
Hindi yung ano.
Check mo lahat. One week replacement daw eh. Pero yung kapag nabasag mo yung screen.
Hello!
Oh. Wait lang. Installan ko muna yung sa camera. Unahin ko na yan, no?
Bala ka.
Hindi ko po pwedeng tanggalin.
Balo atin tornilyo kaya. Balamu yan ing warranty kay.
OMG, dumating na. Thank you so much.
Ito ko lang tama.
No, it's not tamok.
Ay na, ay na.
Ah, okay. Hello. Ano ba to? Instruction. You need to wipe the camera first. Can you help me? Wipe lang. Ito. Can you, ano, help me? Oh, thank you so much. Natutuwa naman ako sa regalo mo.
Kaya mo ng case?
Hindi pa.
Wow.
Ah!
Ay,
Ay! Thank you. Balik ko niya kayo na. Thank you! My favorite. Nakalagay mo doon.
<laughs> Ano nga?
Wait lang kasi na-excite ako eh. Dapat wala siya alikabok para hindi siya ano. Ito na.
Dapat dami pa yung blower eh.
Yee! Okay.
Excuse.
OMG, thank you so much. I'm so happy. Wait, talagay ko muna yung tempered ko. Ay, yung case ko. This is my phone case. Ano ito pa tayo? Hello! Ang ganda!
Mukha pa siyang tempered, hoy. Hello, wait lang. Okay na. Thank you. Uy, tignan natin yung camera kung lumabo or something. Ano, nakakatawa naman. Hindi naman pala siya lumabo eh. 0.5 tayo. Kuha ba? Eh, 0.5! <laughs> OMG! Uy, pwede na to. Patay mo na.
Yeah.
Thank you. Thank you so much. Dana. <laughs> Ba't nangungu